Sa panahon ng Espiritu Santo, sino ang tunay na nagbibigay ng kapatawaran ng mga kasalanan?
성령시대 죄사함은 과연 누가 줄까? 여러분, 이 문제에 대해서 궁금하게 생각해 보신 적이 있으십니까?
Naisip niyo na ba ang tungkol sa bagay na ito? Ang panahon ng Ama ay ang panahon ng Diyos Jehovah.
성부시대는 여호와 하나님 시대였습니다. 그 시대는 하나님께서 장차 우리가 어떤 내용을 통해서 죄사함을 받을 것인가를 모형과 그림자적인 짐승의 그 피를 통해서 깨우쳐 주셨습니다.
Sa panahong iyon, hinayag sa atin ng Diyos ang paraan upang makatanggap ng kapatawaran ng kasalanan sa pamamagitan ng dugo ng mga hayop, na kopya at anino. Sa panahon ng Anak, si Kristo, na naging realidad ng lahat ng handog sa Sabbath at sa mga kapistahan, ay pumarito sa lupa at nagbuhos ng kanyang dugo ng sakripisyo sa krus.
성자 시대는 그 모든 안식일의 제물, 절기의 제물 대신 실체가 되신 그리스도께서 이 땅에 오셔서 십자가의 희생의 피를 흘려주심으로 말미암아 성자 시대 죄사함의 그 구원의 역사를 또 열어주시고 구원의 길을 인도해 주셨습니다.
Binubuksan ang panahon ng kaligtasan sa pamamagitan ng kapatawaran ng mga kasalanan, at inaakay ang mga tao sa daang tungo sa kaligtasan. Kung gayon, sino ang nagbibigay ng kapatawaran ng mga kasalanan sa huling panahon ng Espiritu Santo?
자, 그렇다면 자기를 바라는 자에게 두 번째 나타나신다라고 하는 이 마지막 성령시대 죄사함은 과연 누가 주나?
Kung kailan sinasabing magpapakita siya sa ikalawang pagkakataon, sa mga sabik na naghihintay sa kanya? Kahit noong panahon ng Ama, ang Diyos ang nagtakda ng mga tuntunin at mga kautusan para sa kapatawaran ng mga kasalanan.
성부시대도 죄사함에 대한 원칙과 그 방향과 규례를 정하신 분은 하나님이셨습니다. 이 성자 시대도 역시 마찬가지셨죠.
Gayon din sa panahon ng Anak. Sa panahong ito ng Espiritu Santo, tinatag din ng Diyos ang lahat ng tuntunin at mga kautusan para sa kapatawaran ng mga kasalanan, at tinatawag ang buong sangkatauhan na lumapit sa landas ng kapatawaran ng mga kasalanan.
성령 이 시대도 역시 하나님께서 죄사함의 모든 그 길과 원칙을 정해주시고 온 인류 인생들에게 죄사함의 길로 나오라고 이렇게 외치고 계시는 그런 가운데 있습니다. 그래서 요한복음 일 장 이십구 절에도 침례 요한이 증거할 때 보라, 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이다.
Kaya si Juan na tagapagbautismo ay nagpatotoo sa John chapter one verse twenty-nine, "Narito ang kordero ng Diyos, na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." Sa panahon ng Anak, hinayag niya sa atin, sino ang pagmumula ng kapatawaran ng mga kasalanan.
죄사함을 주시는 근원이 누구신가를 성자시대에 알려주셨습니다.
Hindi ba't ang Diyos din ang pinagmulan ng kapatawaran ng mga kasalanan noong panahon ng Ama?
성부시대도 역시 죄사함 주는 근원은 하나님 아니셨습니까? 하나님이 아니시고는 절대 그 누구도 죄사함을 줄 수가 없습니다.
Walang sino man maliban sa Diyos ang makakapagbigay ng kapatawaran ng mga kasalanan. Hindi ba tayo ang mga anghel na nagkasala sa langit at naipatapon sa lupang ito?
왜냐하면 우리가 하늘에서 범죄하고 이 지상으로 쫓겨내려온 범죄한 천사들 아니겠습니까?
Dahil tayo ang mga nagkasala sa langit at naipatapon sa lupang ito, makikita natin na ang sangkatauhan ay hindi makakabalik sa walang hanggang kaharian ng langit kung walang kapatawaran ng mga kasalanan.
하늘에서부터 죄를 짓고 이 지상으로 쫓겨내려온 우리들이기 때문에 우리 인류 인생들은 죄사함 없이는 영원한 천국 돌아갈 수 없다는 사실을 확인해 볼 때 이 죄사함이라는 이것이 없고는 우리의 천국도 다시 또 천사 세계로 변화 입을 수 있다는 부활의 어떤 그 권능도 모든 것이 다 소용이 없어진다는 것을 생각할 때 이 죄사함의 이 은혜는 참으로 크고도 놀라운 하나님의 그 은총이요 축복이 아닐 수가 없는 것입니다.
Kung walang kapatawaran ng mga kasalanan, hindi magiging posible ang ating pagpunta sa kaharian ng langit, ni ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay, upang mabago tayo at makabalik sa mundo ng mga anghel. Ang biyaya na kapatawaran ng kasalanan ay tunay na napakalaki at kamanghamanghang pagpapala at biyaya mula sa Diyos. Pag isinasaalang-alang natin na ang lahat ng bagay ay nagiging walang kabuluhan kung wala ito.
자, 그렇다면 이 죄사함을 주실 수 있는 분이 오직 하나님 외에 없다는 사실을 우리 성경 말씀을 통해서 확인해 보도록 합시다.
Kaya kumpirmahin natin sa pamamagitan ng Biblia na walang sino man maliban sa Diyos ang makakapagbigay sa atin ng kapatawaran ng mga kasalanan.
마가복음 이 장 일 절의 가르침을 함께 보시겠습니다.
Tingnan natin ang katuruan sa Mark chapter two verse one.
Nang siya'y magbalik sa Capernaum pagkaraan ng ilang araw, kumalat ang balita na siya'y nasa bahay.
수일 후에 예수께서 다시 가버나움에 들어가시니 집에 계신 소문이 들린지라. 많은 사람이 모여서 문 앞에라도 용신할 수 없게 되었는데 예수께서 저희에게 도를 말씀하시더니 사람들이 한 중풍병자를 네 사람에게 메워 가지고 예수께로 올세 무리를 인하여 예수께 데려갈 수 없으므로 그 계신 곳에 지붕을 뜯어 구멍을 내고 중풍병자의 누운 상을 달아내리니 예수께서 저희 믿음을 보시고 중풍병자에게 이르시되 소자야 네 죄 사함을 받았느니라 하시니 어떤 서기관들이 거기 앉아서 마음에 의논하기를 이 사람이 어찌 이렇게 말하는가?
Maraming nagtipon, kaya't wala ng lugar kahit sa may pintuan. At kanyang ipinangaral sa kanila ang salita. May mga taong dumating na may dala sa kanya na isang lalaking lumpo na buhat ng apat. Nang hindi nila ito mailapit sa kanya dahil sa karamihan ng tao, kanilang tinanggal ang bubungan sa tapat ng kanyang kinaroroonan. Nang kanilang mabutas yon, ibinaba nila ang higaang kinahihiga ng lumpo. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa lumpo, "Anak, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan." May ilan sa mga eskriba na nakaupo roon na nagtatanong sa kanilang mga puso, "Bakit nagsasalita ng ganito ang taong ito?
참람하도다.
Siya'y lumalapastangan.
오직 하나님 한 분 외에는 누가 능히 죄를 사하겠느냐?
Sino ang makapagpapatawad ng mga kasalanan maliban sa Diyos?" Hindi ba't nangangahulugan ito na ang Diyos lang ang makakapagpatawad ng mga kasalanan?
하나님만이 죄를 사하신다는 그런 뜻이죠. 팔 절의 말씀 계속 봅니다. 저희가 속으로 이렇게 의논하는 줄을 예수께서 곧 중심에 아시고 이르시되 어찌하여 이것을 마음에 의논하느냐?
Magpatuloy tayo sa verse eight. Pagkabatid ni Jesus sa kanyang espiritu na nagtatanong sila ng gayon sa kanilang mga sarili, agad niyang sinabi sa kanila, "Bakit nagtatanong kayo ng ganito sa inyong mga puso?
중풍병자에게 네 죄사함을 받았느니라 하는 말과 일어나 네 상을 가지고 걸어가라 하는 말이 어느 것이 쉽겠느냐?
Alin ba ang mas madali, ang sabihin sa lumpo, 'Pinatatawad na ang iyong mga kasalanan,' o ang sabihin, 'Tumayo ka, damputin mo ang iyong higaan, at lumakad ka"?
그러나 인자가 땅에서 죄를 사하는 권세가 있는 줄을 너희로 알게 하려 하노라 하시고 중풍병자에게 말씀하시되 내가 네게 이르노니 일어나 네 상을 가지고 집으로 가라 하시니라고 했습니다.
Ngunit upang malaman ninyo na ang Anak ng Tao ay may autoridad sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan, sinabi niya sa lumpo, "Sinasabi ko sa iyo, tumayo ka, damputin mo ang iyong higaan, at umuwi ka."
십 절의 말씀 우리 한번 주목해 봅시다.
Bigyang pansin natin ang verse ten. Anong autoridad mayroon ng Anak ng Tao?
인자가, 즉 육체를 입고 이 땅에 오신 하나님께서 땅에서 뭘 하는 권세를 가지셨다고요?
Ang Diyos na dumating sa lupang ito sa laman.
죄를 사하는 권세가 있는 줄을 너희로 알게 하려 하노라.
Nasusulat, upang malaman ninyo na ang Anak ng Tao ay may autoridad sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan.
그래서 그 중풍병자에게 네 죄 사함을 받았다라고 이렇게 표현을 사용하신 것입니다.
Kaya sinabi niya sa lumpo, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan. Hindi lang si Marcos ang nag-record nito, kundi maging ang Matthew chapter nine ay may parehong nilalaman din.
마가만 그렇게 기록한 것이 아니고 마태복음 구 장 역시 동일한 내용이 되겠습니다. 마태복음 구 장 이 절입니다.
Matthew chapter nine verse two. Dinala nila sa kanya ang isang lumpo na nakaratay sa isang higaan.
침상에 누운 중풍병자를 사람들이 데리고 오거늘 예수께서 저희의 믿음을 보시고 중풍병자에게 이르시되 소자야 안심하라 네 죄 사함을 받았느니라.
Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa lumpo, "Anak, lakasan mo ang iyong loob, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan." Ang ilan sa mga eskriba ay nagsabi, nilalapastangan ng taong ito ang Diyos.
어떤 서기관들이 속으로 이르되 이 사람이 참람하도다.
Ngunit palibhasa ay alam ni Jesus ang kanilang mga iniisip ay sinabi niya, "Bakit nag-iisip kayo sa inyong mga puso ng masama?
예수께서 그 생각을 아시고 가라사대 너희가 어찌하여 마음에 악한 생각을 하느냐.
Sapagkat alin ba ang mas madali, ang sabihin, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan, o sabihin, tumindig ka at lumakad?
네 죄 사함 받았느니라 하는 말과 일어나 걸어가라 하는 말이 어느 것이 쉽겠느냐. 그러나 인자가 세상에서 죄를 사하는 권세가 있는 줄을 너희로 알게 하려 하노라 했습니다.
Ngunit upang malaman ninyo na sa lupa ay may autoridad ang Anak ng Tao na magpatawad ng mga kasalanan.
Sa lahat ng Ebanghelyo, malinaw na ipinapakita ni Jesus sa maraming tao na siya ay may autoridad na magpatawad ng mga kasalanan.
거듭거듭 죄를 사하는 권세가 있다는 사실을 많은 사람들에게 입증하고 계신 장면을 우리가 각 복음서에서 확인할 수가 있겠습니다. 그렇다면 성자 시대는 예수라는 이름을 가지고 하나님께서 이 땅에 오셔서 인류에게 죄사함의 그 길을 열어주시고 예수의 그 이름을 의지하고 믿기만 한다면 누구라도 죄사함 받을 수 있는 이와 같은 구원의 길을 하나님께서 열어놓으셨습니다.
Sa panahon ng Anak, pumarito ang Diyos sa lupa sa pangalang Jesus, binuksan niya ang daan ng kapatawaran ng mga kasalanan para sa sangkatauhan, at tinatag niya ang landas ng kaligtasan para sa sinumang naniniwala at dumidepende sa pangalang Jesus.
그렇다면 우리가 살고 있는 이 성령 시대에는 누가 우리에게 죄사함을 사해 주는가?
Kung gayon, sino ang tunay na nagbibigay sa atin ng kapatawaran ng mga kasalanan sa panahon ng Espiritu Santo? Sa panahon ng Ama, ipinagkaloob ng Diyos Jehovah ang kapatawaran ng mga kasalanan.
성부 시대는 여호와 하나님께서 죄사함을 주셨다. 성자 시대는 예수 그리스도께서 죄사함을 허락하시고 성령 시대는 Ahnsahnghong께서 인류 인생들에게 죄사함을 주시는 바로 참 하나님이심을 확신하셔야 되겠습니다.
Sa panahon ng Anak, ipinagkaloob ni Jesus ang kapatawaran ng mga kasalanan. Sa panahon ng Espiritu Santo, dapat tayong makatiyak na si Kristo Ahnsahnghong, ang tunay na Diyos na nagkakaloob sa sangkatauhan ng kapatawaran ng mga kasalanan.